Siya si Nadine Valdez, 24 years old, virgin. Nag-aaral sa kolehiyo at na-hire bilang surrogate para kay Nicholas Elliot. Ang sexy, misteryosong bachelor ng pamilyang Elliot. Hindi siya yung tipo ng babaeng pinapahalagahan ang virginity. Ang pakikipagtalik kay Elliot ay ang pinakamahusay na paraan upang mabuntis siya at magkaroon ito ng anak. Hindi daw siya nito babayaran para kunin ang virginity niya. Pero sinabi ni Nadine na kaya niya. Wala siyang idea kung ano ang pinasok niya. Congratulations. Karaniwang gusto niya ang ganitong mga letters na nagsisimula sa ganitong paraan. Nasa acceptance letter niya yon. Sa scholarship award letter niya. Ang mga liham na nagsisimula sa magandang pagbati ay magandang bagay. Ito ay isang magandang bagay. Dahan-dahan siyang tumango habang nakatitig sa sulat na nasa harapan niya. Nanginginig ang mga kamay niya. Nanginginig ang sulat. Kaya inilagay niya ito sa counter at naglakad-lakad sa kusina. Ang liham na ito ay hindi ang uri ng alam niyang kailangan niyang gawin. Ngunit ayaw niya. Tulad ng kapag kailangan mo linisin ang iyong kwarto. Ngunit mas gugustuhin mong humiga na lang sa kama at manood ng TV. Yung uri ng may kapaki-pakinabang na resulta, ngunit may kasamang sakripisyo. Sa kasong ito, ito ay isang malaking sakripisyo. Nadine? Tumingala si Nadine at napagtantong nakatingin sa kanya si Noah, ang kanyang ka-roommate. Bakit? Sabi niya at mabilis na dinampot ang sulat. Ayos ka lang ba? Tanong nito na nakatingin sa kanya na may madilim na ekspresyon. Oo, pagod lang. Matutulog muna ako. Sabi ni Nadine, sabay lakad papunta sa kwarto. Nakilala niya si Noah halos 2 taon na ang nakakaraan. Sa simula ng kanyang junior sa universidad. Nagpasya silang lumipat sa isang 2-bedroom apartment ng magkasama pagkatapos nilang maging mabuting magkaibigan. Pumunta si Nadine sa kanyang kwarto, humiga sa kama at tumitig sa kisame. Mayroon siyang 3 pagsusulit ngayong linggo at isang toneladang takdang aralin na dapat gawin. Ngunit hindi niya magawa na magsimulang mag-aral.
Ilang buwan na ang nakalipas nang matanggap niya ang pinakamasamang balita. Inatake sa puso ang tatay niya. Ang kanyang ina ay hindi nagsasabi sa kanya hanggang ang tatay niya ay malagay sa panganib. Ngunit iyon ay hindi nakapagpaginhawa sa kanya. Ang kanyang pamilya ay nakatira sa probinsya kung saan siya ipinanganak. Pero mula noong kumuha siya ng scholarship sa kolehiyo, hindi na niya nakita ang kanyang pamilya. Mula noong magkasakit ang kanyang ama, ay kinailangang magtrabaho ng kanyang ina ng higit pa upang mabayaran ang mga bayarin. At ang kanyang nakababatang kapatid na babae ang naiiwan sa ospital upang magbantay sa kanyang amang may sakit. Maraming beses na pinag-isipan ni Nadine na umalis sa unibersidad. Siya dapat ang pag-asa ng pamilya, ang magtagumpay sa pananalapi upang makabili ng bahay para sa kanyang mga magulang. Ngunit nandito siya, walang silbi, walang magawa para tumulong. May parte sa kanyang puso na gustong-gusto niyang mag-impake at umuwi. Pero alam niyang hindi niya pwedeng basta na lang itapon ang lahat ng ito. Malapit na siyang matapos sa pag-aaral. Malapit na siyang makagraduate at maging nurse. Hindi niya ito kayang bitawan ngayon. Pero hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili kapag may nangyari sa kanyang ama habang nandito siya. Pinunasan niya ang luhang umaagos sa kanyang pisngi. Meron siyang trabaho, ngunit halos hindi sapat para sa kanya na magbayad ng mga bayarin at pakainin ang kanyang sarili. Wala siyang sapat na pera upang magpadala at tumulong. Habang sinusubukan niyang tapusin ang kanyang pag-aaral, ay lumalaki ang utang ng kanyang ama sa ospital. Hindi dapat ganito kahirap ang buhay. Nagulat siya nang biglang magring ang telepono niya. Hello? Nadine, si Elizabeth ito. Nalulugod si Nadine na hindi iyon ang kanyang ina na may masamang balita. Nako, nakalimutan kong sabay tayong mag-lunch. Sige, pupunta na ako. Dinampot niya ang kanyang wallet. Okay lang, take your time. Si Elizabeth, ang nag-iisang tunay na kaibigan ni Nadine. Nagkakilala sila sa freshman orientation. Ito ang una niyang kaibigan sa Maynila. At ngayon ay matagal-tagal na rin silang magkaibigan. Wala na si Noah nang lumabas siya ng kwarto. Inilock niya ang pinto at sumakay sa kotse ni Elizabeth.
Laging napapagkamala ng mga tao na magkapatid sila ni Elizabeth at nakita niya iyon kung bakit. Pareho silang may mahabang buhok at maputing balat. Magkaiba lang sila sa paraan ng pananamit. Palaging nakabihis si Elizabeth kumpara sa kanya na palaging naka-casual jeans at t-shirt. Sumakay siya sa kotse at ngumiti sa kaibigan habang papalayo sila sa lugar. Okay lang ba ang lahat? Tanong ni Elizabeth. Oo. Huminto siya at bumuntong hininga. Actually, hindi. Sumulyap si Elizabeth kay Nadine. Maaari mong sabihin sa akin sa tanghalian. Sa ngayon, kailangan ko muna ng pagkain. Tumawa si Nadine. Ako rin. Pumunta sila sa dati nilang food spot. Ilang minuto ang layo. Kamusta ang papa mo? Tanong ni Elizabeth pagkatapos nilang mag-order. Sa tingin ko ganoon pa rin. Hindi ko alam. Hindi ko pa nakakausap si Mama simula noong nakaraang linggo. Inabot niya kay Elizabeth ang sulat na nasa bulsa niya. Nakuha ko na to. Binigyan siya ni Elizabeth ng kakaibang tingin bago tanggapin ang sulat na iyon. Congratulations. Nabasa ni Elizabeth bago muling ipinagpatuloy ang pagbabasa. Your application to the growing program has accepted. Binasa nito ang natitirang bahagi bago tumingin sa kanya na nanlalaki ang mga mata. Hindi ba't ito yung... Dahan-dahang tumango si Nadine. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ang ibig kong sabihin, ito ay isang kabaliwan. Tama. Hindi pa ako nagkakaanak. At ni hindi pa ako nakikipag-sex. Ito ay talagang seryosong desisyon na dapat gawin. Humigop si Nadine ng kape. Ito ay maaaring isang magandang bagay, di ba? Ang mga magulang ko, kailangan nila ng pera. Parang kailangan ko talaga. Nadine, hindi ito basta-basta. Kailangan mong siguraduhin ang sarili mo bago mo ito gawin. Unang lumabas ang pagiging surrogate nang marinig niya ang pag-uusap ng dalawang babae sa klase nila. Pinag-uusapan nila kung paano nasisira ang mga mag-aaral sa kolehiyo. At ang isa sa mga ito ay napadpad sa paghuhubad para sa pera. At ang isa ay napadpad sa surrogate.
Siyempre alam ni Nadine na ang isang surrogate ay isang taong nagdadala ng sanggol para sa ibang tao. Pero hindi iyon ang nakatawag ng pansin sa kanya. Ang nakatawag ng pansin sa kanya ay kung magkaano ang kinikita ng mga surrogate mother. 2 milyon hanggang 3 milyong piso. Ganoon kalaki. Ang ganitong uri ng pera ay maaaring mangahulugan ng pagkakaiba sa pagitan ng buhay at kamatayan para sa kanyang ama. Noon, nagpasya siyang mag-apply. Pakiramdam niya ay mahina siya. At hindi talaga iniisip kung ano ang ginagawa niya ng oras na yon. Desperado lang siya. Ngunit ngayon, tila handa na siyang gawin ang susunod na hakbang. Kailangan ng aking ama ng pera. Muli niyang sabi na tila sinusubukang kumbinsihin ang kanyang sarili. Oo, ngunit kailangan mong maghanda physically, mentally para dito. Hindi ito magiging madali. Kailangan mong dumaan sa mga check-up pagkatapos mong mabuntis. Pagkatapos ay magkakaroon ka ng baby at hindi mo na makikita ang bata. Umiling si Nadine. Ayaw pa naman niyang magkaroon ng baby. Kailangan mong pag-isipan ito. Pag-isipan mo talaga ito, Nadine. Dumating ang waiter na may dalang pagkain, kaya saglit silang natahimik at hinintay na makaalis ang waiter bago muling nagpatuloy sa pag-uusap. Perfect timing din, patuloy ni Nadine. Sa oras na ipanganak ko ang sanggol, labas na ako sa paaralan. Mabubuntis ka sa graduation, putol ni Elizabeth. Graduation na din. Ang graduation picture mo ay masisira ng tuluyan. Alam kong kailangan mo ng pera at mayroong ibang paraan. Wala na. Hindi na ako makakapagtrabaho dahil kailangan kong mag-focus sa school. Magbubuntis ka. Alam mo ba kung gaano kahirap iyon? Hindi kasing hirap ng mawala ng tatay. Mahinang sabi ni Nadine. Tumingin si Elizabeth kay Nadine. Nanlalambot ang tingin nito. Ako ay humihingi ng paumanhin. Hindi mo kasalanan. Alam ko. Napabuntong hininga si Nadine. Alam kong hindi ito magiging madali. Ngunit kailangan kong gumawa ng isang bagay upang matulungan ko ang aking pamilya. Hindi ako pwedeng maging walang silbi. Ito ang gagawin natin, sabi ni Elizabeth pagkaraan ng ilang sandali. Magpapatuloy ka sa step 2. Ngunit habang naghihintay tayo ng higit pang impormasyon, maghahanap tayo ng ibang paraan upang kumita ng pera ng mas mabilis. Tumango si Nadine. Alam niyang wala ng ibang paraan. Naisip niyang kumuha ng student loan, ngunit hindi ito magiging sapat. Naisipan niyang maghanap ng trabaho, pero mangungulelat siya sa paaralan. Walang magpapahiram sa kanya ng ganoong kalaking pera.
Siya lang talaga. Wala nang iba. Walang makakatulong sa kanila. Ang tanging pagpipilian niya ay ang maging surrogate. Unconsciously, napahawak ang kamay niya sa kanyang flat na tiyan at namula ang pisngi niya. Magbubuntis siya ng hindi nakikipagtalik. Handa na ba talaga siyang maging virgin surrogate? Ginugol ni Nadine ang kanyang maghapon sa pag-iisip tungkol sa kanyang pagkabirhen. Hindi niya binalak na maghintay. Ang pakikipagtalik ay hindi kailanman nangyari sa kanya. At ngayong naghintay siya ng ganito katagal, gusto sana niya itong ilaan sa isang taong espesyal. Virginity ang nasa isip ni Nadine dahil sa Step 2 Surrogate Program. Ang pangalawang hakbang ay puno ng mga personal na katanungan. Pinill-upan niya yon sa pagitan ng kanyang klase. Dapat ay gagawa siya ng assignment, ngunit hindi niya ito maalis sa kanyang isipan. Pagkatapos niyang ipadala ang kanyang mga sagot, nakatanggap siya ng confirmation email na nagsasabing babalikan siya sa humigit kumulang 2 linggo. Dapat ay gumaan ang pakiramdam niya, ngunit hindi. Parang nababasa niya ang isip niya na tatawag ang kanyang ina noong gabing iyon. Kamusta si Papa? Sinagot niya ang telepono habang gumagawa ng takdang aralin. Mama, tanong niya nang mapagtantong umiiyak ito sa kabilang linya. Wala siyang magawa. Milya-milya ang layo nila. Ma, sagutin mo ako. Bumilis ang tibok ng puso niya. Ate, ang kanyang kapatid na bunso ay biglang nagsalita. Anong nangyayari? Si Papa, inatake ulit siya sa puso. Sabi ng doktor, kailangan niya ng valve transplant. Oh my God. Napabuntong hininga si Nadine na may halong takot. Okay lang ba siya? Stable na ba siya? Oo, pero natatakot si Mama. Sabihin mo kay Mama na wag nang mag-alala. Malapit na akong magpadala ng pera. Sabihin niyo sa doktor na gawin ang lahat ng paraan para mailigtas si Papa. Uuwi ka na ba? Hindi ako makakauwi, sabi niya habang pinipigilan ang pag-iyak. Matatapos na ako sa pag-aaral sa loob ng ilang buwan. Kaya sabihin mo kay Mama na huwag mag-alala tungkol sa pera. Gagawa ako ng paraan. Ikaw na muna ang bahala kay Mama at kay Papa, okay? Pagkatapos ng tawag sa telepono, hindi siya makaupo. Nakakabaliw ang buong sitwasyong ito. Ngunit sa susunod na linggo o higit pa, magiging abala siya sa paaralan at sa pinagtatrabahuan niyang ice cream shop.
Ang kanyang karaniwang gawain ay paaralan, trabaho, takdang aralin. Kailanman ay hindi siya naging tulad ng mga babaeng nagpa-party at gumagawa ng mga kalokohan tuwing linggo. Sa totoo lang, hindi niya alam kung paano ang mga ito nagkakaroon ng oras para magparty, habang siya naman ay nangangailangan ng maraming oras sa isang buong linggo. Ngunit bandang tanghali ng Huwebes, nang makatanggap siya ng tawag habang papalabas siya ng klase. Hello? Si Nadine Vasquez ba ito? Tanong ng isang babae. Oo, ito na nga. Ang pangalan ko ay Olivia at ako ay mula sa Growing Program. Napadpad ang kamay ni Nadine sa dibdib at bigla siyang kinapos ng hininga. Tumawag ako dahil may kamatch ka na. Ano? Akala ko hindi mo ako imamatch sa ibang tao hanggang sa matapos ang screening. Tama ka. Ngunit may isang particular na nagpakita ng interes sa'yo. Gusto nilang makipagkita sa lalong madaling panahon. Hindi ko maintindihan. Sino sila? Hindi ko masasabi sa'yo sa telepono. Pero ang masasabi ko lang sa'yo na ang taong ito ay interesado sa serbisyo mo bilang isang surrogacy at sa iyong kapakanan. Masyadong mabilis ang lahat ng ito. Ni hindi alam ni Nadine ang kanyang ginagawa. Miss Valdez, makikipag-ugnayan sa iyo ang taong ito. Gusto lang naming ipaalam sa iyo. Okay, sabi niya sa mas masigasig na tono. Sana maging maayos ang lahat, Miss Vasquez. See you soon and have a good day. Bye, bulong ni Nadine. Ito ay masyadong kakaiba mula sa nabasa niyang website ng Growing Program. Dapat ay dumaan siya sa screening bago siya i-match. At naisip niya na ang lahat ay dapat naaayon sa pamamagitan ng programa. Ito ay tila malabo. At sa totoo lang, mas lalo siyang natakot. Gusto niyang tawagan si Elizabeth. Pero alam niyang mas kakabahan lang siya kapag kinausap niya ito. Kaya mas mabuting huwag na lang. Kailangan niya itong gawin ng mag-isa. Sa kabila ng paghihintay na marinig ang misteryosong taong ito, nagulat si Nadine nang makatanggap siya ng email. Miss Vasquez, nakita ko ang iyong profile at interesado ako sa iyong mga serbisyo bilang isang surrogate. Meron akong offer para sa iyo at inaasahan kong tatanggapin mo ang aking paanyaya upang pag-usapan ito. Nasa ibaba ang address kung saan tayo dapat magkita. Kasama ang aking numero kung sakaling kailanganin mo. Pwede tayong magkita bukas ng tanghali. Sana makita kita, Elliot.
Ang numero nito ay naka-attach sa email, tulad ng sinabi nito. Ngunit nang tingnan ni Nadine ang meeting location, napansin niya na merong numero ng apartment sa address. Oh God, magkikita kami sa lugar niya. Ginawa niya itong mas malalim ang lahat. Paano kung peke ang lahat ng ito? At gusto siya nitong saktan? Malamang na may asawa na siya, Nadine. Sabi niya sa sarili at ipinilig ang ulo. Kailangan niyang kumalma. Kung gusto nito ng baby, malamang na may asawa itong tao. Isa pa, wala na siyang magagawa ngayon. Kailangan niyang pag-isipan ito ng mag-isa. Pag-uwi niya, nasa labas si Noah at nanonood ng basketball habang kumakain ng pizza. Gusto mo? Tanong nito sa kanya. Oo naman, sabi ni Nadine at huminga ng malalim bago umupo sa sofa. Kinuha niya ang isang slice ng pizza. Napagod ako. Oo, hindi ka masyadong maganda. Ngumiti si Noah. Hindi ko alam kung paano mo ito ginagawa. Lagi kang nangingibabaw sa lahat. Nagseselos ako. Well, it comes with a price. Biro ni Nadine. Sumimangot si Noah. Nagbibiro lang ako, Nadine. Whatever. Hindi masosolve ng pagiging maganda ang mga problema. Napawi ang ngiti ni Nadine nang mapagtanto niya ang katotohanan sa sinabi niya. Ang pagiging maganda ay hindi makakalutas sa kanyang mga problema. Ngunit malulutas ito ng pera. Kahit na ang email ay nagpapabagabag sa kanya, ang pera ay napakahusay para malagpasan ito. Nanood siya ng basketball games kasama si Noah ng ilang minuto bago siya nagdahilan na pumunta sa kanyang kwarto. Hindi siya nakatulog ng gabing iyon dahil sa surrogate na sitwasyon at tambak na takdang aralin. Kinabukasan, pumunta siya sa address. Mga 20 minuto ang layo mula sa paaralan. Huminto ang driver ng taxi sa labas ng isang magarbong building. Isa itong mataas at itim na gusali na may magandang bintanang salamin. At bawat unit ay may sariling maliit na terrace. Binayaran niya ang driver at bumaba ng taxi. Huminga siya ng malalim bago pumasok sa mataas na building at umapak sa elevator patungo sa room 533. Isang mag-asawa ang nakasabay niya sa elevator. Awkward siyang tumayo sa sulok habang naghahanda sa paglabas. Napakaganda at napakalinis ng kasuotan ng mag-asawa. Pinaramdam ng dalawa sa kanya kung gaano kapangit ang suot niyang t-shirt at maong na pantalon.
Nagtawanan at nagbulungan ang mga ito sa isa't isa. Ganito ba ang hitsura ng mag-asawang makikilala niya? Sana hindi. Tumunog ang elevator sa ikalimang palapag at muli siyang huminga ng malalim habang lumalabas. Naiwan ang mag-asawa. Mahaba ang hallway sa harap niya. Parang walang katapusan na may magandang carpet. Nang makarating siya sa mismong pinto ng kwarto, huminto siya at saglit na tumitig sa pinto. Pwede pa siyang lumayo. Pwede pang magbago ang isip niya. Huminga siya ng malalim at saglit na nag-isip. Hindi naman siguro ako mabubuntis ngayon. Kaya papasok na ako. At makikinig sa sasabihin nitong si Elliot. At pagkatapos ay aalis na ako. Iyon lang. Itinaas ni Nadine ang kanyang kamay at kumatok. Napabuntong hininga si Nadine nang makita niya ang lalaking nagbukas ng pinto. Ito na ang pinakagwapong lalaking nakita niya. Thank you guys for listening and watching.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.